Makakapanood sana si Ricky ng laban ng Naujan at Puerto Galera ngayong araw. Kaso, ang kanilang semis game ay gaganapin bukas dito sa Mansalay. Pinigilan nga siya ni Coach Isaiah na magpunta ng Naujan dahil mahabang biyahe ang mangyayari. Ngayon nga ay makikita ang team ng Black Knight sa isang silid sa loob ng Mansalay Sports Complex. Naroon silang lahat at pinapanood nila ang nangyayaring laban sa Naujan. Tumayo nga si Ricky at napatingin sa kanya ang mga kasamahan niya. Napatingin nga rin siya kay Coach Cervantes na nasa unahang pwesto. Coach, magpa-practice na lang po ako, sabi ni Ricky. Ayaw mo nang mapanood kung sinong mananalo? Tanong naman ni Gerald at umiling si Ricky at ngumiti. Hindi na. Gusto ko mag-practice pa. Magagaling na team ang makakalaban natin kaya gusto ko ay game ready ako. Sabi ni Ricky na ikinatango naman ni Coach Isaiah. Kung tutuusin ay may punto raw si Ricky. Kaso siya ang coach. Kaya kailangan din niyang tingnan kung paano maglalaro ang mga posible nilang makalaban sa finals. Ako rin coach, sabi ni Gerald na tumayo na rin. Sumunod nga rin si Marlon at wala lang naman ito sa kanilang coach. Sa huli nga ay si Isaiah na lang ang naiwan sa loob ng silid. Napangiti na nga lang siya sa naging attitude ng kanyang mga players. Ganito rin siya noon. Mas pinipiling mag-practice kaysa panoorin ng mga kalaban. Mula sa court ng Mansalay ay makikita nga ang pagpasok ng mga players ng Black Knights. Napalingon nga si Ricky sa mga nakasunod sa kanyang mga kakampi. Bakit ninyo iniwan si coach? Tanong ni Ricky at napangiti ang mga kasama niya. Hindi pwedeng ikaw lang mag-practice. Mapag-iiwanan mo kami. Sagot naman ni Gerald na mabilis na dumampot ng bola. Ipinasa niya ito kay Ricky at nginitian. One on one nga tayo. Seryosong winika ni Gerald at napangiti si Ricky nang marinig iyon. Tinanggap ni Mendez ang alok ng kanyang captain at ang mga kasamahan nila ay sandaling napapunta sa tabi para manood muna sa mangyayaring larong ito. Alam kong mas magaling ka sa akin, kaya huwag kang magiging mabait sa akin. Sabi nga ni Gerald na binantayan na si Ricky na nagpapatalbog na ng bola. Huwag ganyan Gerald, huwag mong isiping mas magaling ako sa iyo. Tao lang din ako. Sagot naman ni Ricky na binigla ni Valdez ng steal. Nagkangitian ang dalawa. Si Ricky ay napaseryoso dahil umabante pa uli si Gerald ng isa na parang gusto nitong mawalan siya ng kontrol sa bola nang hindi ito inaagaw.
Mabilis na humakbang paatras si Mendez at dito na nga siya napaseryoso dahil tinayuan siya ni Gerald sa harapan. Parang isang pader ito na ginigitgit siya ng oras na iyon. Gumagaling na rin si Gerald sa depensa. Sabi nga ni Ricky sa sarili, kaso hindi raw siya magpapahuli rito. Pinatalbog niya ang bola at ibinato sa tabi ni Valdez. Kasunod nito ay ang mabilis niyang paghabol sa bola sa pamamagitan ng paghawi ng pasimple sa kanyang defender. Nakipagsabayan si Gerald at ang bola nga ay dumiretso papalabas ng guhit at dahil sa ginawa niya ay hindi ito naabutan ni Ricky. Nagkatinginan nga silang dalawa at umiling si Gerald na parang sinasabing kanya na ang bola. "Nautakan mo ako roon," sabi ni Ricky at ngumiti si Gerald at humanda na para sa pagdating ng bola sa kanya. Sinambot nga ni Ricky ang bola mula sa pasa ni Andrew. Kasunod nito ay ang paglapit niya kay Gerald. Pagkabigay niya sa bola ay bumigla agad ito ng talon na ikinaabante ni Mendez nang nakataas ang kamay. Kaso fake lang iyon. Biglang ibinaba ni Gerald ang bola at bumigla ng abante. Nilampasan niya si Mendez na inakala niyang tumalo na kanina. Pero nagkamali siya dahil nang damahin ng kanang kamay niya ang bola ay hangin na lang ang kanyang natamaan. Na kay Ricky na ang bola at sa paglingon niya rito ay isang tres na ang pinakawala nito at huli na nga para butaan niya ito. Umarko ang bola at hinalit nito ang basket na ginadagundong ng cheer ng mga taga-Naujan dahil isang fade away jump shot ang ginawa ni Maki Romero sa harapan ni Carlo Ibanez na lumapag pa sa landing area niya. Pumasok ang tres ni Romero at kasabay nito ay ang pagbibigay ng foul kay Ibanez na napaseryoso na lang ng mapatayo. Kung kanina lang ay nasasabayan pa niya si Maki, pero ngayon parang may pakiramdam siya na hindi niya ito kaya. Hindi niya alam kung bakit niya ito naisip pero nang pagmasdan niya ang pag-umis ng labi ni Romero ay parang nakaramdam siya ng kaba rito. Nagiinit nga ang kamay ni Maki. Kung sa unang dalawang kwarter ay dikit pa ang laban, sa pagkakataong ito ay oras na raw para si Romero ang magmando ng opensa. Maganda na kasi ang pinakita ng kasama niya sa unang 20 minuto ng game at ngayon ay siya naman daw ang bahala. Kasalukuyan nga ring nasa bench si Henrick Ramirez na nagre-reserba ng lakas para sa pagbalik niya sa game ay makahataw siya. Ito ay kung may magagawa pa siya. MVP! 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 Umaalingaw ito sa buong Naujan Gymnasium. 10 na nga ang lamang ng Naujan at may natitira na lamang na isang minuto sa third quarter. 86-76 ang score at makikita nga rin sa mukha ni Maki ang tuwa matapos pakawalan ng bonus basket na ibinigay sa kanya. Pagkatapos nga rin noon ay ang paglabas ni Jules Landicho.
Pumasok na nga si Henrick Ramirez na parang masaya sa ginawang momentum ng kanilang kalaban. Sa tagal ko na naglalaro sa Mindoro, napakabihira akong maranasan na naghahabol ng score ng kalaban. Ginawa na rin namin ito noong huling laro namin ni Romero at nagtagumpay kami. Wika ni Henrick sa sarili na pagkasambot sa bola ay binigla agad ni Maki ng depensa. Isang biglaang steal ang ginawa ni Romero kaso umalingaw-ngaw ang mabilis na dribbling ng bola. Hindi ito nakuha ni Romero at makikita nga ang paglabas ng kaunting hangin sa bibig ni Ramirez na tila naglabas ng init ng katawan. Game na, Maki Romero. Winika ni Henrick at dito na nga siya sumugod sa side nila. Defense! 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 Napaseryoso pa nga si Coach Mabs nang maging ISO style ang ginawa ng kalaban. Iniwan ng mga kakampi ni Ramirez ang kanilang captain at si Maki sa kabilang bahagi ng arc. At dito na nga napaseryoso ang lahat nang magsimula ng gumalaw ang dalawa. Ang kaibahan ni Mendez at ni Romero. Si Mendez ay mabait kalaban, parang walang gagawin. Si Romero ay delikadong kalaban. Parang may datingan siya na isang halimaw sa court kapag nagseryoso. Ito nga ang tumatakbo sa isip ni Henrick nang pagmasdan niya ang kanyang defender. Pero hindi na raw siya dapat kabahan. Masyado siyang nasanay na manalo rito sa Mindoro. Nakalimutan niya ang pakiramdam na matalo. Kung hindi raw lumitaw sa season na ito ang dalawang iyon, ay baka nakontento na lang siya sa kakayahan na mayroon siya. Sanay na rin akong matalo dahil sa abad na iyon. Kaya wala na akong pakialam, manalo o matalo. Ang importante ngayon sa akin ay ang mas maging magaling pa at dalhin ang sarili ko sa bigger league. Si Maki naman ay napaseryoso dahil parang gumaan ang datingan ni Ramirez. Wala na itong gigil at nang tumalikod ito sa kanya ay bumigla ito ng spin move na kinagalaw agad ng kanyang mga paa. Dumiin ang sapatos niya at sinabayan ito kaso napangiwi siya nang bumigat ang isa niyang paa. Tinapakan ito ni Ramirez. Ginulangan siya nito at sa pagsabay niya rito ay isang biglang step back ang ginawa nito. Isang tres iyon at hindi niya naabutan ang bola sa pagbitaw nito. Hinalit ng tirang iyon ang basket at nagwala ang crowd ng Puerto Galera nang makita ang magandang tirang iyon ni Ramirez. Si Maki naman ay napatingin dito at nginitian lang siya nito. Sorry Romero, sambit ni Ramirez. Pagbalik naman ng posesyon ng bola sa Naujan ay binigla ni na Henrick at Carlo ng double team si Romero. Napilitan tuloy si Maki na ipasa ang bola kay Garejo na mabilis namang hinarangan ni Tirona.
Gumalaw naman agad si Nerio para magbigay ng screen at ginamit agad ito ni Dexter para masambot ang pasa ni Maki kaso nang magpakawala naman siya ng tira ay nabutaan siya sa ere ni Salonga. Napaseryoso tuloy si Garejo dahil kung kanina ay hindi siya nito mapigilan, ngayon ay mukhang nagbago na. Napatakbo naman agad sina Henrik, John Ray at Carlo sa side nila. Si Maki naman ay napasigaw sa mga kasama niya na bumaba agad. Nagiging seryoso na ang laban at nasambot nga ni Henrik ang bolang ipinasa ni Jeric Salonga. Dito na nga kumawala ang malakas na boo ng mga taga-Naujan. Humarang agad si Maki kaso alam niyang nasa magkabila rin sina Perez at Ibanez. Hindi ito maganda at nang tumingin siya kay Henrik ay bumigla ito ng yuko. Isang mabilis na abante ang ginawa nito at isa iyong duck-in move kagaya ng ginagawa ni Ricky ito. Napahabol naman dito si Maki kaso huminto si Henrik at biglang ibinato ng walang tinginan ng bola papunta sa kaliwa nilang dalawa. Dito na nga napakuyom ang mga taga-Naujan dahil si Ibanez ang kumuha noon at buong lakas niyang tinalo ng basket. Isang dunk ang kanyang ginawa kaso mula sa kanyang likuran ay lumitaw si Garejo na itinodo ang pagtakbo dahil gusto niyang makabawi sa kanyang error kanina. Isa pa, hindi raw pwedeng si Maki lang ang mapagod sa labang ito. Isang block from behind mula kay Garejo ang pumigil kay Carlo. Dahil sa block na iyon ay napatayo nga ang mga taga-Naujan. Kaso, ang bolang bumalik sa loob ng court ay nakuha ni Ramirez na biglang napangiti dahil wala siyang kabantay-bantay. Tumalon na nga siya para magpakawala ng isang jump shot. Kaso, mula sa kanyang likuran ay lumitaw bigla si Nakasapaw at Ledesma. "Sa likuran mo, Henrik," sigaw naman ni Jeric. Kaso huli na ang lahat dahil nabitawan na ni Ramirez ang bola. Si Maki naman ay mabilis na tumakbo. Ang bola nga ay hinampas ni Kasapaw. "Wala iyan," sigaw nito na nagpahiyaw sa mga taga-Naujan. Tumapon ang bola at dito na napahanda si Salonga para protektahan ang basket. "Mali, masyado ako nagmadali," sabi na nga lang ni Henrik paglapag. Tatakbo na nga sana siya kaso na-delay siya dahil kina Ledesma at Kasapaw. Ang oras nga na natitira sa third quarter ay 10 segundo na lamang. Tumatakbo ang segundo at si Maki ay mabilis na lumampas sa 3-point arc at ang humarang na si Salonga ay nagawa niyang pasayawin nang patalbugin niya ng mabilis ang bola. Sinamahan din niya ito ng pagkaliwa at pagkanan na galaw at nang mawala ang galaw ni Salonga dahil sa bilis niya ay dito na niya ito pinasabay sa kanyang pagkaliwa.
na sinundan niya ng biglaang pagkanan. Isang crossover ang nagpaupo kay Salonga na kinatayo ng mga manonood at si Maki ay napangiti na lang at nakaramdam ng sobrang saya na hindi inaasahan ng sandaling iyon. Bago nga maubos ang oras ay tumalon siya ng mataas papunta sa basket at bago pa tumunog ang buzzer ng third quarter ay isang one-handed dunk ang pinakita niya sa mga taga-Naujan na nagpayanig sa buong venue dahil sa saya ng cheer ng mga ito. Isang rare play mula kay Maki Romero ang nangyari. Ito ay nang dumakdak siya matapos ang ankle breaker crossover na ginawa niya kay Salonga. Paglapag ni Maki sa ibaba ng court ay bigla niyang naalala ang binigay sa kanyang bansag noon. Silent Mamba. Pero matagal na niyang itinakwil ang alias na iyon dahil hindi na naman daw siya ganoon. Pagharap nga niya sa mga taga-Naujan matapos ang dunk na iyon ay bumigla ng sigaw si Romero na lalong nagpaingay sa mga manonood. Kasabay nito ay ang pagtaas ng kamay ni Maki Romero na parang kinukumpasan ang maingay nilang crowd na nagpaseryoso at nagpakaba sa mga taga Puerto Galera.
MVP, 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 MVP.